Yan, magandang umaga mga kambal. Tayo po yung kinuwang ninong ni Kuya Is, Kuya Is po.
Magandang magandang umaga po mga kambal. Yan, tayo binabagyo na eh.
Kaya, buti di dumaan Kuya Is.
Si Utol Pininong.
Yan, tayo po kinuwang ninong ni Kuya Is po, ni Ate Jewel.
Sara ba? At Sara!
Yung mag-asawa.
Ay, dito na pala. Pumunta ba doon?
Ayan po si, oo. Yan si Ate Shane, kinuha din pong ninang. Kami pong dalawa. Bali sinda nanay po, sinda tatay ay nasa ano po, sa didiretso na po sa reception po. Yan. Sama-sama na po tayo ulit din eh. Ito po yung barangay, ano po, Barangay Putol. Yan. Dito po gaganapin sa school. Sa Barangay Putol. Yan. Tapos na po ang misa mga kambal. Si Kuya Sai, si At Sara. Yan, si Ate Shane, Ninang. Ayun pa yung mga ninang at po, at ninong. Yan po. Yan si Kuya Is. Oh. Yari na po ang misa. Buto lang, hindi dumaan yung bagyo dito na wala na ano.
Siya nga.
Ah, katakot ay. Yan si Ate Jewel. Asawa po ni Nini. Ay, po si Nini. Tulyo. Hawak ng ninang at ninong na original po. <laughs>
Wala nga.
Alexandria Kristen, binibigyan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Nini.
Nanginginig ay.
Higa. Higa.
Basa.
Ara. Di.
Ninang na naka-assign sa pagsisindi ng kandila.
Ay, Shane.
Ninang. Pagsisindi sa kandila.
Shane. Si Ate Shane. Hindi.
Ay kapag umabot na ng grade 4. Maliban na sila sa Catholic school mag-aaral, mas maagang inihahanda ang bata. Ngunit marapat lamang kayo bilang mga magulang, ninong at ninang, ay magsilbing mabuting halimbawa para sa bata na pagsabuhay ng pananampalataya, nagsisimba tuwing araw ng linggo, tumatanggap ng komunyon, nagkukumpisal, nanalangin araw-araw, gumagawa ng mabuti sa kapwa. Ikalawa, sila ihahanda sa pagtanggap sa sakramento ng kumpil kapag umabot.
Yari na po.
Nagpipicturan na po.
Bilang sa akin, 1, 2, 3, baby, baby, baby. Baby,
<laughs>
ka dito.
Ayaw tumingin. Nene.
Ah. Ready? 1, 2, 3. Ako, nasa siya nakatingin.
Baby! Baby, oh, baby! Baby, oh!
Ayaw tumingin.
Baby, oh! Andrea! Andrea, oh! Ayo, oh!
Yan.
Ayo, oh!
Yan, bali mga kambal, ano na po. Ya, tapos na pong magbinyagan si Nini. Yan tayo naman po isa, ano na po, sa reception. Sa bayan po. Yan. Gawa ng ito pong simbahan na hindi po nabinyagan din. Ito po yung ginagawa pa itong sa Barangay Putol po. Kaya po binyagan po isa ano, sa mismong school po ng Putol, ng elementary. Yan, tayo pa dito na sa reception.
Eh, tama.
Yan si Kuya po. <laughs>
Tama na nga po. Sobrang
Hapon, ang bilis ng oras eh, ano.
bilis.
Ready, masaya, masaya, ready, 1, 2, 3! Pwede na ba tayo pumili na moving and going for this the opening prayer to be led by Mr. Sai Zian Faustino Hamalia.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, nagpapasalamat kami sa buhay ni Alexandria Kristen at sa pagkakataong siya ay mabinyagan. Salamat din po sa magandang panahon na ibinigay niyo sa amin at sa patuloy ninyong paggabay sa kanya. Naway lumaki siya sa pag-ibig, kabutihan at pananampalataya. Salamat din po sa mga pagkain ito at sa lahat ng biyaya. Santo Amen.
Stars I used to hide, no one ever seen me. Baby, you don't know. Baby, you don't, baby, you don't know. Baby, you don't know.
Once again, palakpakan po natin yung mga ninong at ninang ang galing sumayaw.
Akin po.
So habang kayo pinaglalanso at paging to Mr. Anthony Havalia, Mr. James John Mark Havalia, and Mr.
Bebe, no. Araw-araw yan. Ano? Bebe, oh. Bebe, camera, bebe, oh. 1, 2, 3. Ba. Dali, sayaw.
Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb. I was salty, there was something going on. Can't explain. Hold me closer, we got something going on. Sugar,
And
from one lover to another.
When the love was gone, everything is nothing if you got no night. Slowly losing sight of the real thing.
And the message is clear. This could be the year of the real thing. Sail away.
Lower! Lower ba?
Soy capitán, soy capitán, soy capitán.
Here.
Arriba, arriba.
O, asan na yung mga magbubudots? Sabi niyo budots.